Solid ang video natin, kaibigan. Konektado po pala kay Kai Sotto ang susi para makalaro ang Gilas Pilipinas sa N B A Summer League o N B A Preseason sa Amerika. Madalas na po nating napapanood sa N B A Summer League at preseason sa Amerika ang ilang mga Pro League teams at national teams na nakakalaro dito kalaban ng N B A teams. Like sina Kai Sotto at Adelaide thirty-sixers noon, nakakalaban pa sa N B A preseason ang Phoenix Suns. Iba't ibang national team nakakalaro din dito. Ito yung China nga mga kaibigan, ilang beses na, ilang taon na nating nakikita, pati na ngayon. Nitong nakaraang araw lang kaibigan, nakalaro po sila, hindi lang isang game sa Summer League, tatlong games pa. Solid na solid na experience talaga yan. Nakalaban po nila mga kaibigan yung Sacramento Kings, Charlotte Hornets at San Antonio Spurs. At alam niyo po ba sa nakarang video ko ayon sa source natin, kung may sapat daw na connection ng Gilas sa N B A, ay possible daw talagang makalaro ang Gilas dito sa preseason o dito sa N B A Summer League. At alam niyo po ba, kanina nakausap ko po yung isang N B A insider natin. At ito ang tanong ko sa kanya, kung possible, possible nga bang makalaro ang Gilas Pilipinas dito sa Summer League o preseason, kasi nakakalaro ang China at iba't ibang professional team sa N B A games na ito. Alam niyo po mga kaibigan, ang sagot sa akin, yung agent daw po ni Kai Sotto ang may kakayahan na matupad ito. Si Tony Ronzone mga kaibigan. Kaya daw po ni Tony ipasok ang Gilas Pilipinas sa N B A Summer League o preseason. At naniniwala talaga ako dyan mga kaibigan dahil ito po ay nagmula sa N B A Insider natin. At kilala naman po natin kung sino ang agent ni Kai Sotto. Batikan na po talaga sa N B A etong si Tony Ronzone. Kaibigan, may tanong po ako sa inyo. Gusto po ba ninyong makita ang Gilas Pilipinas sa N B A Summer League o preseason? Di ba lahat tayo mga kaibigan gustong-gusto natin? At least ngayon, nalaman natin kung paano ito magiging posible o kung paano ito mangyayari. Sana makarating po talaga ito sa kinauukulan at kontakin nila si Tony about dito. Kasi baka mga kaibigan, ito po ang maging daan para talaga makapasok ang Pinoy dito sa N B A. Kasi mga kaibigan, napakagandang exposure nito para sa ating mga players. Kasi may playing time, di ba? Eh kung talagang papasok ka sa Summer League, uh, regular sa mga N B A teams, talagang mahihirapan talaga makakuha ng playing time eh. Kasi priority nila yung mga dinarap nila eh. At eto mga kaibigan, yung ating national team, eto talagang maraming matututunan dito sa mga N B A games na yan. Kaya wala po talagang talo. Panalong panalo tayo dito, lalo yung mga fans. Kung tinatambakan ng N B A teams ang China sa Summer League, para sa akin ang Gilas ay hindi. Kasi top teams nga sa Europa nakakasabay na tayo, puro N B A players at EuroLeague players ang andyan. E sa Summer League, mga rookies ang mga players.
So ayan mga kaibigan, ang ganda po ng video natin kasi nagka-idea po tayo kung paano nga ba makakalaro ang Gilas sa N B A Summer League o pre-season. Malay natin next year mangyari ito <laughs> dahil napanood po ito ng ating S B P. Shoutout po kay Sir Al Panlilio at Miss Erica D. Congratulations din po kasi nanalo po tayo doon sa Latvia. History po talaga yung nakamit natin. Tagumpay talaga tayo. Sana N B A teams naman po, uh, sa Summer League ang talunin natin next year. Mabuhay po kayo, S B P.